Patuloy na nakaalalay sa pagbangon ng mga taniman sa Benguet sa kanilang pinagdaanan sa mga nagdaang bagyo ang National Irrigation Administration Cordillera. Katunayan, kamakailan lang ay pinasinayaan na ang Kalinglingban Communal Irrigation System sa Buyakawan, Buguias, Benguet.
Pormal nang ipinasakamay ng National Irrigation Administration ang operasyon at pangangalaga ng Kalinglingban Communal Irrigation System sa mga miyembro ng Kalinglingban Irrigators Association matapos ang ceremonial turnover nito na naganap sa
Mayroon itong limang reservoir tanks na kayang patubigan ng aabot sa twenty-eight ektarya ng taniman. Higit apat na pung mga magsasaka ang makikinabang dito.
Akseptaran mi din na project man pasalamat kami sa dakdak tan dakdak di maitulong nanda kami sin kabibiyag mi baken wat enda kami no liket tapay kumaket din dumatdateng ay next generation kapututan mi tan di amumi insert mi din oblami isu nga wade maipatawid mi sin sumarsaruno na kami.
Pagkakaisa at pagtutulungan sa pag-aalaga ng naturang irigasyon ang tanging kahilingan ng N I A.
Ang Kalinglingban C I S ay kabilang sa N I A S Extension and
We hope nga itultuloy tayo nga i-improve dagiti irrigation systems tayo to increase the uh, production tayo. Yeah?
Barangay Buyakawan, Buguias, Benguet noong September fourteenth, twenty twenty-three.
Sa tala ng ahensya, nasa ninety-five na mga irigasyon na ang naipatayo mula sa target na two hundred sixty-six ngayong taon.
Extension and expansion of existing
Kasalukuyan pa rin naman ang konstruksyon ng isang daan at pitungput pitong mga irigasyon na target matapos ngayong taon.
twenty-eight ektarya ng lupain ang kasalukuyang pinapatubigan ng irrigation.
Ang ginagawa ng N I A ngayon is to uh, increase irrigation development dito sa Cordillera. So with this, we uh, construct new irrigation projects para ma-increase yung irrigation development natin dito, ma-increase yung area for production, and uh, uh, meron naman kaming uh, mga repair works, restoration works sa mga existing communal irrigation systems natin.
Inaasahan kasing mararamdaman na ang moderate El Nino simula sa buwan ng Nobyembre ngayong taon na magtatagal hanggang sa unang quarter ng two thousand twenty-four.
Ang mga pasilidad ng irrigation system ay limang reservoir tanks, six hundred ten meters concrete.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.